Ngayon, mag-dive tayo sa isang prehistoric puzzle na nagpakamot sa ulo ng mga paleontologists at researchers. Pag-uusapan natin ang mga dinosaur at ang Biblia. Isang kombinasyon na sobrang unexpected gaya ng pagkakaroon ng pet na T-Rex. Kaya, kuhanin ang inyong mga excavation tools at holy book dahil magsisimula na tayo sa isang paglalakbay na magpapaisip sa iyo tungkol sa lahat ng akala mong alam mo tungkol sa kasaysayan, pananampalataya at sa malaking reptiles na gustong-gusto natin. Handa ka na bang mag-unearth ng ilang nakakagulat na mga teorya? Pero bago pa ng diskusyon, make sure na i-hit mo like button at i-subscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mong ma-notify sa bawat bagong video ko, i-click din yung bell icon. Malaking tulong yun sa akin at sobrang na-appreciate ko yun. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Magsimula tayo sa pinakasimula. Alam mo yun, yung parte kung saan nagdesisyon ng Diyos na simulan ang lahat ng may bang. Literally, in the beginning, God created the heavens and the earth. At boom, universe created. Pero dito nagiging interesting ang mga bagay-bagay. Ayon kasi sa Biblia, 6 na araw pagkatapos lumitaw ang mga tao at sinimulan nilang patakbuhin ang show. Parang ultimate speedrun ng creation. Pero teka muna, nasaan ang lahat ng mga dinosaurs sa prehistoric pageant na ito? Ang mga napakalaking nilalang na ito na dating namumuno sa Earth ay mysteriously wala sa biblical narrative. Parang naglaro sila ng pinakamahabang tagu-taguan sa mundo at hindi sila mahanap sa Biblia. Ngayon, i-breakdown natin ang timeline ng kakonti. Kung susundin natin ang biblical account, ang mundo ay mga 6,000 years old pa lamang. Mas bata pa yan sa ilang puno, lalo na sa mga dinosaur. Pero kung nasa Team Science ka naman, iniisip mo na ang Earth ay nasa mga 4.5 billion years old na at ang mga dinosaur ay naglakad sa mundo mula 245 hanggang 66 million years ago. Malaking agwat yan. Parang paghahambing ng isang toddler sa kanilang great, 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 ituloy mo pa ng ilang milyong taon na lolo at lola mo. Ang dino-size hole na ito sa Good Book ay nagbibigay ng sakit ng ulo sa mga biblical literalists sa loob ng ilang siglo. Parang pagpapaliwanag kung bakit kinain ng iyong aso ang iyong homework. Pero ang aso ay isang Brachiosaurus at ang homework ay, <laughs> well, milyong-milyong taon ng kasaysayan ng Earth. But wait, there's more. May ilang matatalinong tao na nakaisip ng mga creative na interpretasyon para subukang isingit ang mga dinosaur sa biblical timeline. Isang popular na teorya ay ang day-age interpretation. Naalala mo ba yung 6 na araw na paglikha? Eh, papaano kung ang isang araw para sa Diyos ay parang talagang napakahaba? Pinag-uusapan natin ng milyon o kahit bilyong taon. Parang kapag sinabi ng jowa mo na handa na siya sa loob ng 5 minuto, <laughs> pero sa God's time.
Tapos, meron ding Young Earth Creationism view. Literal na tinatanggap ng mga taong ito ang Genesis account at pinaninindigan nila na ang mga dinosaur ay nabuhay kasabay ng mga tao. Parang The Flintstones, pero may kakaunting bowling at mas maraming pagtakbo para sa buhay mo. Ayon sa teoryang ito, namatay ang mga dinosaurs sa Great Flood. At huwag nating kalimutan ang gap theory. Iminumungkahi nito na may malaking time gap sa pagitan ng unang dalawang verses ng Genesis. Parang nilikha ng Diyos ang lahat kasama mga dinosaur. Nagkape muna ng matagal, well, pinag-uusapan natin ang milyong-milyong taon dito ah. Tapos bumalik siya at gumawa ng mabilis na redecorating. Nilikha ang mga tao at ang mundo na kilala natin ngayon. Ang point ko dito ay nagpapakahirap ang mga tao para lang magkasundo ang Biblia at ang mga dinosaur. Parang pagsubok na isuot ang square peg o sa kasong ito isang T-Rex sa round hole. Minsan gumagana, minsan hindi. Pero laging interesting panoorin. Ngayon, maglaro tayo ng biblical detective. May ilang masisigasig na tao na sinusuri ang scripture na parang paleontological dig site. Sinusubukang makita ang anumang pagbanggit sa ating mga prehistoric friends. Parang paglalaro ng Where's Waldo, pero sa halip na nakaguhit na shirt at salamin ang hahanapin, naghahanap tayo ng mga kaliskis at ngipin na kasing laki ng mga saging. Isang popular na teorya ay nagtuturo sa behemoth na inilarawan sa aklat ni Job. Sinasabing napakalaki ng nilalang na ito na ang buntot nito ay sumasayaw na parang cedar. Iniisip ng ilang tao na ito ay kahawig ng isang sauropod tulad ng Brachiosaurus o Diplodocus. I mean, nakita mo na ba yung laki ng mga buntot na yun? Malamang kaya niya lang ibagsak ang isang bahay sa isang swing lamang. Pero teka lang ah, ang teoryang ito ay nagkakaproblema kapag napunta na tayo sa Job chapter 40 verse 16 na nagsasabi tungkol sa pusod ng behemoth. Well, nung huling check ko kasi ang mga dinosaur ay nangingitlog at ang mga nangingitlog ay hindi kilala sa kanilang mga pusod. I mean, wala sila nito. Well, just to be clear, karamihan sa mga dinos kasi, baka mamaya may madiskubring nangingitlog na dino na may pusod, di ba? Tapos, meron pang Leviathan, isa pang biblical beast na sinusubukan ng iba na i-dinosaurify. Ito ay inilarawan bilang isang sea monster na sobrang nakakatakot na kulang na lamang kumulo ang dagat sa presensya niya pa lang. Tunog metal ang pangalan, di ba? May nagsasuggest pa nga na baka ito raw ay isang plesiosaur o mosasaur. Pero may catch. Binanggit din ng Biblia na ang nilalang na ito ay humihinga ng apoy. Maliban na lang siguro kung may madiscover tayong isang uri ng aquatic fire-breathing dinosaur na hindi napansin ng science. O baka mali tayo ng evolutionary tree na pinupuntahan. But wait, there's more. May ilang Bible enthusiasts na nagtuturo sa iba pang potential dino references sa scripture. Take dragon for example, nabanggit ito sa iba't ibang aklat ng Biblia. Maaari bang inilarawan nito ang mga dinosaur?
Isa itong intriguing thought, pero tandaan na ang mga sinaunang kultura ay madalas na gumagamit ng salitang dragon para ilarawan ang iba't ibang malalaki o nakakatakot na nilalang, hindi necessarily extinct reptiles. Para itong paggamit natin ng monster ngayon para ilarawan ang lahat mula sa totoong nakakatakot na nilalang hanggang sa tambak na labada na nakaupo sa sulok ng ilang linggo na. Maglaba ka na. Tapos, may tanin din sa Hebrew na minsan ay isinasalin bilang sea monster o great creature. May nagsasuggest na ito ay maaaring tumutukoy sa marine reptiles tulad ng plesiosaurs. Pero may catch. Mahirap ang pag-interpret ng sinaunang teksto gamit ang lens ng modernong scientific knowledge. Parang pagpapaliwanag ng smartphone sa isang taong mula sa Middle Ages, siguradong magkakaroon ng ilang misunderstanding. The point is, hindi isinulat ang Biblia bilang isang scientific textbook o comprehensive history ng Earth. Mas nakatuon ito sa relasyon sa pagitan ng Diyos at ng mga tao. Kaya ang pag-asang magbibigay ito sa atin ng detalyadong paglalarawan ng prehistoric life ay parang pag-asang ipapaliwanag ng cookbook ng lola mo ang quantum physics. Iba't ibang libro, iba't ibang layunin, di ba? Pero kung naghahanap ka ng talagang confident na paliwanag ng mga dinosaurs sa Biblia, well, baka gusto mong i-check ang Creation Museum ni Ken Ham. Parang Disneyland ito para sa mga biblical literalists. Kumpleto ito sa high-tech exhibits na nagpapaliwanag ng kasaysayan ng Earth sa pamamagitan ng strictly scriptural lenses. Makikita mo mga dinosaur na nakikipag-hangout sa mga tao. Dahil sa bersyon ng kasaysayan na ito, ang T-Rex at si Adan ay halos magkapit-bahay lamang. Isa itong karanasan na either magpapabaliw sa iyo o magpaparamdam sa iyo na para kang pumasok sa sala ng iyong great-grandma Charming. Pero medyo outdated na. Let's face it, ang dinosaur dilemma ay nagdudulot ng mas maraming argumento kaysa sa family game ng Monopoly. Sa isang panig, meron tayong mga fossil fanatics, armado ng carbon dating at rock solid na ebidensya. Sa kabilang panig naman, meron tayong mga faith defenders, bumubunot ng kanilang mga banal na aklat at walang alinlangang paniniwala. Parang cosmic tug of war na ang kawawa nating si T-Rex ay nasa gitna. Nagsisimula ang debate sa simpleng tanong na nabanggit natin kanina. Gaano katanda ang Earth? Kung susundin mo ang biblical timeline, mga 6,000 years old pa lamang. Mas bata pa yan sa ilang puno, lalo na sa mga dinosaur. Pero kung nasa team science ka nga, well, iniisip mo na nasa 4.5 billion years na at malaking agwat yun. Pero dito na nagiging tricky ang age discrepancy na ito. Ang mga dinosaur, ayon sa mga paleontologists, ay naglakad sa Earth sa pagitan ng 245 hanggang 66 million years ago. Mas maaga pa yan bago pa lumitaw ang mga tao at definitely wala sa biblical timeline. Para pagsubok na isingit ang buong Jurassic Park movie sa isang TikTok video, maraming kailangang isuko.
May ilang creative thinkers naman na nagmumungkahi na maybe, just maybe, ang mga araw na nabanggit sa Genesis ay hindi naman talaga literal na 24 hours. Sa halip, iminumungkahi nila ang bawat araw ay maaaring kumakatawan sa milyon-milyon o kahit bilyong-bilyong taon. Interesting na teorya to, pero pinapaisip ka nito kung bakit kailangan pa ng all-powerful deity ng ganung katagal para lumikha ng lahat. Baka pati ang Diyos ay kailangan ng coffee break minsan-minsan. May iba namang gumagamit ng ibang approach na nagsasabing ang mga dinosaur fossil ay inilagay sa Earth ng Diyos bilang pagsubok sa pananampalataya. Parang cosmic Easter egg hunt lamang, pero sa halip na tsokolate, nakakakita ka ng mga buto ng Velociraptor. Pero may ilang tanong ang teoryang ito tulad ng bakit magpapakahirap ang Diyos ng ganun? At kung ito nga ay isang pagsubok, ano nga ba ang passing grade? Pero hindi pa tayo natapos, meron pa tayong flood theory. Naniniwala mga tao na ang arko ni Noah ay hindi lang nagligtas ng dalawang bawat hayop na nakikita natin ngayon, kundi pati na rin mga dinosaur. Sa bersyon ng mga pangyayaring ito, namatay ang mga dinosaur pagkatapos ng baha dahil hindi sila maka-adapt sa bagong kapaligiran o dahil pinangaso sila hanggang sa maubos ng mga tao. Interesting idea, pero nagpapatanong ito kung papaano naisingit ni Noah ang dalawang Brachiosaurus sa kanyang bangka o arko. Baka magaling siguro sila sa Tetris. Siyempre, may posibilidad din na mga dinosaur at tao ay nagsabay, kahit sandali lang. Itong pananaw na ipinapalaganap ng ilang young Earth creationists. Sa kanilang bersyon ng kasaysayan, maaaring naging alagang hayop ni Adan ang T-Rex sa Garden of Eden. Isipin mo na lang yung laki ng jeeps sa kailangan linisin ni Adan. Well, kung kailangan pang linisin. Pero huwag nating kalimutan ang mga moderate at progressive religious thinkers sa debate na ito. Marami sa kanila ang nagmumungkahi na ang science at pananampalataya ay hindi magkalaban, kundi dalawang magkaibang paraan para sa pag-unawa sa mundo. Parang pagkakaroon niya ng kompas at ng mapa. Nagbibigay sila ng magkaibang impormasyon, pero parehong nakakatulong para sa iyo para makarating sa iyong paroroonan. Kunin na lang natin ang konsepto ng theistic evolution bilang halimbawa. Ang pananaw na ito ay tinatanggap ang scientific evidence para sa evolution, pero nakikita ito bilang paraan ng Diyos sa paglikha. Parang pag-iisip sa Diyos bilang ultimate computer programmer na nag-set up ng mga batas sa kalikasan at hinayaan itong tumakbo. Isa pang interesting perspective ay ang nagmula sa isang paleontologist na si Stephen Jay Gould na nagmumungkahi ng idea ng non-overlapping magisteria. Ang fancy term na ito ay basically nangangahulugan na ang science at religion ay tumutugon sa magkaibang aspeto ng human experience at hindi sila necessarily nagko-conflict. Sinasabi ng science kung papaano gumagalaw ang kalangitan, habang sinasabi naman ng relihiyon kung papaano pumunta sa langit, ayon raw sa sinabi ni Galileo.
Magpahinga muna tayo sa biblical banter at sumisid tayo sa wild world ng paleontology kasi habang nagde-debate ang mga theologian tungkol sa existence ng mga dinosaur, ang mga scientists ay literal na naghuhukay para sa katotohanan. At well, may mga nakita silang nakakagulat na bagay. Una sa lahat, pag-usapan natin ang size. Alam naman nating lahat na malalaki ang mga dinosaur, pero talaga bang naiintindihan natin kung gaano sila kalaki? Ang Argentinosaurus, halimbawa, ay sobrang laki nito na kung itatayo sa tabi ng bahay mo, malamang makakatingin ito sa bintana ng second floor mo. At tama yan, ang sauropod na ito ay kasing taas ng 5-story building. Isipin mo kung paano mo itatago yan sa iyong bakuran. Siguradong mapapansin yan ng kapitbahay mo. Pero hindi lang naman ito tungkol sa laki. May mga seryosong cool discoveries din ng mga scientists tungkol sa mga behavior ng dinosaur. Naalala mo ba yung kung paano natin iniisip na ang T-Rex ay isang fearsome predator? Laging nag-hunt. Well, ayon sa mga recent studies, nagsasabi na baka mas scavenger ito. Tama, ang hari ng mga dinosaur ay maaaring naging mas katulad ng prehistoric vulture kaysa sa leon. Parang nalaman na ang school bully ay tahimik lamang sa isang sulok. At huwag nating kalimutan ang tungkol sa mga balahibo. Sa loob ng maraming taon, ini-imagine natin ang mga dinosaur bilang mga scaly, lizard-like na nilalang. Pero ngayon, alam natin na marami sa kanila ay may balahibo. Ang mga velociraptor, yung mga clever girls mula sa Jurassic Park, malamang mas mukha silang galit na manok kaysa sa reptile. Isa itong paalala na ang kalikasan ay kadalasan mas kakaiba at mas kahanga-hanga kaysa sa ating ini-imagine. At speaking of kakaiba, narinig mo na bang tungkol sa Therizinosaurus? Ang dino na ito ay may kuko na sobrang haba na nagmumukhang kailangan ng manicure si Wolverine. Pinag-uusapan natin ng mga kuko na hanggang 3 feet ang haba. Iniisip ng mga scientists na ginagamit nila ito para hilahin pababa ang mga sanga para kumain. Pero mas gusto kong isipin ng mga prehistoric back scratcher mga ito. Kasi kahit ang mga dinosaur siguro may mga spot na hindi nila maabot, di ba? Pero hindi lang tungkol sa mga buto ang usapan. Nakakita ang mga paleontologists sa mga dinosaur egg, mga nest at kahit mga bakas na paa na na-preserve sa mga bato. Parang prehistoric crime scene na nagbibigay sa atin ng mga clue kung papaanong nabuhay at gumalaw ang mga nilalang na ito. Nalaman natin na ang ilang dinosaur ay caring parents at ang iba ay namuhay pa sa mga grupo at ang ilan naman ay malamang kasing talino ng average na kalapati. At itong isang mind-bender para sa'yo. Technically, ang mga ibon ay dinosaur. That's right, yung kalapati na tumatae sa kotse mo, isa yung totoong buhay na dinosaur. Kaya sa susunod na kumain ka ng chicken nuggets, pwede mong sabihin sa mga tao na kumakain ka ng Jurassic cuisine.
Well, siguro wag mo na lang kwento yan sa next dinner party mo. Siyempre, sa bawat bagong discovery, may mga bagong tanong tulad ng papaano ba talagang tumutunog ang mga dinosaur? Yung nakakatakot na ungol sa mga pelikula, pero malamang hindi yan accurate. Iniisip ng ilang scientists na ang T-Rex ay maaring gumawa ng tunog na mas katulad ng low-frequency rumble. Hindi gaanong roar, mas parang ganon. <laughs> Medyo nakaka-disappoint pero hey, facts are facts. At tuloy-tuloy pa rin ang mga discoveries. Ang mga kamakailang findings ay nagbibigay sa atin ng ilang mas nakakagulat na insights sa mundo ng mga dinosaur. Halimbawa na lamang, may mga scientists na nakakita ng fossilized dinosaur blood vessels at proteins para paghahanap ng prehistoric time capsule na nagbibigay sa atin ng glimpse sa actual biology ng mga sinaunang nilalang na ito. Nagbago rin ang teknolohiya kung paano natin pinag-aaralan ng mga dinosaur. Ang CT scans ay nagpapahintulot sa mga paleontologists na silipin ang mga loob ng mga fossils nang hindi sinisira ang mga ito. Parang pagbibigay ng posthumous medical check-up sa mga dinosaur. At ang 3D modeling ay tumutulong sa atin na maunawaan kung papaano gumagalaw at kumikilos ang mga dinosaur. Pwede na tayong gumawa ng mga virtual simulations sa mga dinosaur na naglalakad, tumatakbo o kahit na nakikipaglaban pa. Ito nang pinakamalapit na meron tayo sa totoong Jurassic Park. And the point is, patuloy na nagbabago ang ating pag-unawa sa mga dinosaur dahil sa science. Bawat bagong fossil, bawat bagong analysis ay nagdadagdag ng isa pang piraso sa prehistoric puzzle. At kahit na ang mga discoveries na ito ay hindi umaalign sa literal at interpretasyon ng Biblia, nagbubukas sila ng isang bagong mundo ng kagulat-gulat na mga bagay. Ngayon, itakal natin ang elephant-sized T-Rex sa kwarto. Papaano naapektuhan ng lahat ng mga dino discoveries na ito ang religious faith? Parang roller coaster rin ang pagtalakay natin ngayon, di ba? Well, nang unang sumikat ang paleontology, nagdulot ito ng malaking gulo sa mga religious communities. Isipin mo na nalaman mo ang history book na binabasa mo buong buhay mo ay maaring may naskip na ilang milyong chapters. May ilan na nakita ang mga discoveries na ito bilang banta sa kanilang pananampalataya, habang ang iba naman ay tinitingnan ito bilang oportunidad para palalimin pa ang kanilang pang-unawa sa creation. Sa paglipas ng panahon, maraming faith communities ang nag-adapt para isamang scientific findings sa kanilang worldviews. Parang cosmic game na ng Tetris, pinagsasama-sama ang mga bagong piraso ng kaalaman sa existing belief structures. May ilan na yumakap sa ideya na ang mga araw ng creation sa Genesis ay maaaring kumakatawan sa mahabang panahon na mas umaayon naman sa geological timescale.
May iba naman na gumagamit ng mas metaphorical approach sa pag-interpret ng scripture. Pinaninindigan nila na ang Biblia ay hindi meant na maging scientific textbook, kundi isang gabay para sa spiritual at moral lifestyle. Sa pananaw na ito, kung ang mga dinosaur ay nabuhay milyong-milyong taon na ang nakalipas o kasabay ng mga tao, ay hindi nagpapabago sa core message ng pananampalataya. Ang konsepto ng theistic evolution ay nakakuha ng traction sa maraming believers. Ang pananaw na ito ay nakikita ang evolution bilang paraan ng Diyos sa paglikha, parang divine software update na tumatakbo sa loob ng milyong-milyong taon. Isa itong paraan ng pagsasabi na, bro, baka ang time management skills ng Diyos ay medyo iba sa atin. Interestingly, ang mga dinosaur discoveries ay nag-spark din ng ilang interfaith dialogues. Ang mga scientists, mga theologians at philosophers mula sa iba't ibang background ay nagsama-sama para pag-usapan ng mga implications ng mga findings na ito. Parang prehistoric peace summit, pero ang mga T-Rex fossil ang mga icebreaker. May ilang religious institutions din na yumakap pa sa paleontology bilang paraan para mag-inspire ng wonders sa creation. Ang Vatican, isang halimbawa, may sariling science academy at nag-host ng mga conference tungkol sa evolution. Ito ay patunay na ang pananampalataya at science ay pwedeng magkasundo at magkaintindihan. Naglakbay tayo sa panahon, pananampalataya at mga fossilized footprint para malutas ang misteryo ng mga dinosaurs sa Biblia. Kahit nasa team ka ng 6 Literal Days of Creation o team Billion Years of Evolution, isang bagay ang sigurado. Ang prehistoric puzzle na ito ay patuloy na nagpapaisip at nagpapamangha sa atin. Kung na-enjoy mo ang wild ride na ito sa scripture at sa science, huwag kalimutang i-like ang video at pindutin ang subscribe button. I-hit mo na rin siguro ang notification bell para manatiling updated ka sa mas marami pang mind-bending topics kung saan nakikita ang pananampalataya at ang mga facts. May mga thoughts ka ba tungkol sa mga dinosaur at sa Biblia? Baka may sarili kang theory. Lagay mo naman sa comment section dyan sa baba. At kung gusto pang makakita pa ng mas maraming videos tulad nito, ilagay mo na rin kung ano pang ibang mga topics ang gusto mong pag-usapan natin. Maraming salamat sa panonood. Kita-kits tayo sa next video.